Guys, mayroon daw nagpapatulong dito. Ayan oh. Ayan.
Doon ka, doon ko, doon ko. Doon ka para.
Saan ba? Hi guys, magandang araw sa inyong lahat. Dito tayo ngayon sa inuuwian ko dito sa bahay ng kapatid ko. So yun, kagabi yung mga nangyari nung pauwi ako. Eh kasi naman kasi ano, sumakay siya. Hindi nang bigay, pinamimigay niya yung ID niya. Nung namimigay siya, yung tao na yun, pinicturan ko. Kasi ang gwapo guys eh, ang gwapo pa sa akin. Bakit ka manghingi ng pera sa mga pasahero ng jeep? Eh bawat sakay ko na lang din, papunta doon sa trabaho, pabalik dito sa amin, sa inuuwian ko, sa kapatid ko, may mga ganon. So ibig sabihin, modus na yun. Pag pumupunta ko sa Caloocan or sa Monumento or sa Valenzuela, pare-pareho lang sila eh. So, ibig sabihin, modus nila yon. May humahawak sa kanila na tao na gawin nila yung mga bagay na ganyan. Manghingi, manghingi, manghingi. Eh, ang gagwapo nila guys. Ang gaganda ng katawan. Kaysa sa akin. Tingnan mo naman mukha ko. Eh. Ang gwapo nun. Yon. So, pinicturean ko, nagalit siya. Sabi ko, <clears throat> bakit ka magagalit kung totoong nanghingi ka, kung kailangan mo ng tulong? <clears throat> Tapos yun, pinatay ko yung camera ko, yung camera na ano, ito na camera guys. Kaso hindi ko nagagamit to sa pag-video, walang kwenta to eh. Walang kwenta to na kaso. Hayop ka kaso. Binintahan mo ako nito na walang kwenta. Hindi ko magamit sa pag-vlog. Hayop ka talaga kaso. Hindi na kita orderan. Para laro Lazada ka pa. Wala namang kwenta. No? Oh. Pangit ang tunog niya guys. Basag. Tsaka ito, nasa video to. Dapat ganito, nasa video yan. Kaso, pag linilipat mo dun sa video, bumabalik lang din sa camera. Pangit. Pangit niya guys. So yun. Binidyohan ko na ang cellphone.
Sabi niya, kasi videohan ko daw siya. Ayun, binidyohan ko. Tapos sabi niya, babasagin daw yung cellphone ko. Sabi ko naman, eh, sige, subukan mo, basagin mo. Ito yun guys, ayan.
Ayaw mo.
Maayos na, ayan.
Doon ka nga, oh, doon ka, oh. Ayaw mo?
Ito na nga eh.
Basagin ko yung cellphone mo.
Subukan mo.
Tulo ko, ah.
Bayad po.
Guys, basagin niya daw cellphone ko, ayan oh.
Nagabot po. Ito po, estudyante.
Subukan mo.
Kailangan mo ang video.
Sa ano po, Arellano?
Ha?
Hmm?
Kung kailangan mo, tutulungan mo ba ako? Tutulungan mo ako?
Eh, ba't ka na matatakot?
Hindi, tutulungan mo ako? Hindi.
Huwag ka matakot.
Hindi, sagutin mo yung tanong ko.
Eh kung kaya ko naman tulungan, bakit hindi?
Maayos ha, tutulungan mo ako. O, halika, sama ka sa akin sa PCMC. Sige na. Sama ka sa akin. Sama ka sa akin sa PCMC. Halika.
Uwi muna ako. Uwi muna ako. Oh, huwag ka nang hingi, bumaba ka na.
Sama ka na rin sa akin doon. Halika na. Binibidyo mo ako eh. Ayaw mo naman doon sa pinto.
Eh, vlogger nga ako.
Oo nga, vlogger ka nga. Ano pangalan mo? Anong page mo?
Guys, binibigyan ko ng pera, ayaw tanggapin.
Anong page mo? Bilis, papalo pa kita. Bilis, papalo kita. Anong page mo?
Eh, search mo.
Anong page?
Kaya wag na po kayo mag-away.
Hindi, di po kami mag-away ate.
Search mo.
Pasensya na ho kayo.
Kasi madadali po sa usapan niyo.
Hindi, huwag po kayo matakot ate. Pasensya na po. Pasensya na rin naman po kayo ate.
Pang-kurtina.
Oh, hindi kuya, hindi kami magtatalo.
Hindi, huwag kayo matakot, huwag kayo matakot.
Oh, hindi kuya, anong page mo?
Oh, search mo nga sa YouTube.
Sa'yo po pa naman, nilagnat ko kanina.
Hindi, ayos lang po ate, huwag po kayo matakot ha.
Huwag ka muna matakot. Tao.
O sige, i-search mo yung ano mo. Anong page mo?
Ano?
Wala na.
Oh.
Kinalat ko na ito lahat eh. Wala. Wala talaga. Tapos pinaring nung gasoline boy. Wala talaga. Lahat ng
Dali ka na.
Ha? Tapos wala ka na yun, oh.
Marami sila yon.
Pinag-interesan kasi malaki.
Nung hindi pa siya tumigil, ano-ano siya. Kasi nabibigyan niya eh.
Kasi ayaw niya ng videoan siya. Alam mo kung bakit? Siyempre, maano siya sa, oh, modus nila yun eh.
Sabi kilala siya.
Modus nga yun.
Kung bumaba ka, sumama ka sa kanya ka.
So,
Kawawa ka.
sus.
Huwag nang sasama pagka ganun.
Sirain ka. Dito, wala kang armas. Eh, may armas.
Tapang sa lang naman nila yun.
So guys, may sumakay dito na nagmumudos. Binidyohan natin, nagalit. Kaya, ayun, nagkadebate kami. Kaya hindi naman masyadong ano, usapan na matataas. Yung paliwanagan lang. Kasi alam ko modus talaga eh. Kasi marami yan eh, na sa monumento, mga kasamahan nila.
Modus lang talaga yan.
Marami yan. Yan si kuya ang driver, ayan oh, guys. Ninakawan daw kanina ng cellphone, dyan lang. Marami itong mga nagmumodus na naman dito sa Maynila eh.
Araw-araw yan.
Kahit saan.
Pag sumakay, may dalang ano, papel.
Mga guys, pag mga ganong na nanghingi sa ano, sa jeep, mga katulad nito, katulad namin ng mga pasahero, hinihingian ng mga pang ano lang daw, kung ano-anong bilihin. Huwag na kayong magbigay mga kababayan ko kasi pang-shabu lang nila yun eh. Maya, mamaya pag hindi ka pa nagbigay, maanuhan pa yung mukha mo, tawag dito. Tapos titirahin ka nila. Yun.
Tapos yun, ayaw niya ako hiwalayan. Eh, gusto niya sumama daw ako sa kanya. Kaya lumampas tuloy ako ng babaan ko. Napunta ko sa Cubao. <laughs> Dumiretso na lang ako sa Cubao. Naglakad tuloy ako pauwi. Kaya kayo guys, kung makakita kayo ng mga nanghihingi sa jeep, huwag kayo magbigay. Kasi hindi na yan nagpapatulong kundi scam yan. Kasi pare-pareho sila eh. Pare-pareho ng modus. Sabi nga ng babae kagabi, pare-pareho yan sila. Marami yan dyan sila. Ganyan. Halos lahat ng jeep hinihingian nila. Pare-pareho lang naman ang binibigay na ID. Hindi nila ID. ID ng ibang tao. <clears throat> So hindi maganda yan. Dapat kung magpatulong ka, yung makikita talaga na importante tulungan.
Hindi yung ang ganda naman magpapatulong. Tapos, hindi naman tulong na as in tulong. Mapupunta lang din sa ano eh. Yung mga, kung ano-ano ang ginagawa nila kasi umuuso kasi na ngayon yung mga pausok-usok. Kahit sa trabaho namin, eh, ganun eh. Trabaho sila ng trabaho, napupunta lang doon sa usok na yun, hayop na yun. Ano bang nakukuha niyo dyan sa mga hayop na yun, usok-usok na yan? Wala, di ba? Tingnan mo, yung mga katrabaho ko na <clears throat> na ano doon sa mga pausok na yun, pausok. Iba-iba pang pangalan ng hayop na basura na yan. Imbis na ipadala doon sa asawa niya yung sahod niya, napupunta lang doon sa shabu na yan. Walang kwenta yan. Kaya yun sila nanghihingi dahil doon sa mga gastusan nila na kung ano-anong gastusan. So guys, hanggang dito lang muna itong vlog ko. Hindi ko na papahabain to. Maano lang talaga eh, ayaw ko lang talaga mga ganun eksena na manghihingi ka na ang ayos-ayos naman ang katawan mo. Eh nakakaano na din eh. Kahit saan ka sumakay, ganun yung mga plataforma nila. Hihingi ng pera, magbibigay ng ID, hindi naman nila ID. Kunwari, boss, ma'am, pasensya na po kayo, mga kunting ano lang po, istorbo kasi nga yung anak ko na sa hospital daw, ganun. Pero hindi naman totoo. Hindi totoo. Minsan, boss, ma'am, yung nanay ko nasa hospital. Pero hindi totoo ha. Hindi totoo. Kahit samahan mo yan, hindi totoo. Kaya kayo, mga guys, mga kaprobinsyano, <clears throat> pag sumasakay kayo ng jeep na may mga ganyan na modus, huwag nyo na bigyan. Di bali kung mga bata na may lagayan ng ano, yung lagayan ng pera, pwede natin bigyan na yan. Ako nagbibigay nga ako niyan eh. Pero yung mga modus na ganyan na bibigyan kayo ng ID tapos, huwag na kayo magbigay. Promise ko sa inyo, modus yan. Kasi pare-pareho lahat.
Pare-pareho. Kahit saan ka sumakay dito sa Maynila, may sasakay sa jeep na manghihingi. Pareho lang din ang modus. Eh, ito, ganito, ganyan. Eh. Ano, yung anak ko nasa hospital, nanay ko nasa hospital, ganon yung mga sinasabi. Pare-pareho lang. <clears throat> Ako kahit ganito yung mukha ko, kapangit, hindi ko gagawin yan. Hindi ko gagawin yan. Kasi kawawa naman yung tao. Ang hirap-hirap magtrabaho ngayon. Grabe, ang hirap. Tapos ang mahal pa ng mga bilihin, bibigay lang. Di ba, okay lang bigyan basta yung makikita talagang na dapat tulungan. So hanggang dito lang muna. Maraming salamat guys. Share ko lang sa inyo yung nangyari kagabi sa akin. Bye-bye.